Hello guys, good morning. Sa araw na ito, pupunta kami sa lugar na hindi ko pa alam kung saan. Okay? <laughs> Bukid, overlooking. Dito lang yan matatagpuan sa Manticao, Misamis Oriental. Kaya ready na. Ready na kami. Nagpagasolina lang muna para siguradong makakarating sa pupuntahan. Okay? Kaya bye-bye muna. Bye-bye. Yan guys. Standby sa midari, pahulay sa mikadjot. Yan. Oh, ready na. Padulong na. Ready na, ready na, okay na. Okay na ko.
Yan guys, bumaba ako kasi and then nagdala ako ng baston. <laughs> Yan, sponsored by Lola. Salamat sa baston ni Lola. Yan. O, di ba? Galing. Last but not the least. Yan guys, medyo malapit na kami. Malapit na ba? Ganda ng ano, ganda ng overlooking guys. Dito lang yan matatagpuan sa Manticao, Misamis Oriental. Ganda ng mga kabukiran. Yan. Okay na yung daan dito, sementado na. Sementado na. <laughs> Iniwan pala yung kasama namin isa. <laughs> Yan guys, sumakay na siya ulit. Yan. Nice, nice. Naiwan pala yung kasama namin isa. Wow guys, nice kaayo. Sa wakas, dumating na rin tayo guys.
Ay, salamat. After how many long years? <laughs> Naabot na jud me. Guys, naa mi dari karon. Naabot na mi, naabot na mi. Babay sa. Yes. Padulong na mi og falls. Ana. Makauban sa luyo.
Inay, bang inay, inay, kay wala walang break ana.
Yun. Gibaklay ra namo guys kay
Walang break diya, sabot ni.
ang ano ang dalan kay grabe kalapok. Gikan na ni ulan. Na nice kayo. Nice kayo ang amuang lugsongon. Taud-taud ako wala ka kitag falls mo na nga. Anhi jud ko para makaligog falls. Dala gyud ko sanina guys. Yan. Yes guys, malapit na tayo sa falls. Yan. Malapit na tayo. Actually, nakikita ko na yung falls dito banda. Yun guys, oh. Yun. Yun yung falls. Okay. Puntahan natin yun. Mag-picture-picture tayo dun sa falls. Mamaya, pag makababa na tayo talaga. Parang hindi ako makakapaligo nito ah. Kasi parang hanggang dito lang yung dead end. Wala pang daanan papunta talaga sa falls.
Yes guys! Nandito na ngayon tayo sa falls! Woohoo! <laughs> Yan. Di ba? Oh, nice! Sulit yung lakad natin guys ha, kasi napakaganda naman na talaga ng falls. At hindi pa napapaliguan siguro yan. Di ba? Ngayon pa lang napuntahan. Yan. Walay pangalan aning falls? Kasi pangalan aning falls ya?
Bin
<laughs> Binbin Falls. Yan guys, ang ganda guys. Tingnan nyo. Yan. Okay. Nice. Yay! Ligo me! Hi guys! Tugnawa oy! Tugnaw! Ayan guys. Nice tayo. Babaw lang galing mo. I-click ko nyo daw kanina link ko nga. I-click lang. Yes guys, ang ganda talaga dito guys. Yan. Medyo mababaw lang yung tubig, hanggang tuhod lang. Pero nice, napakalamig ng tubig guys. Ang ganda Dito. Yan. Hindi pa, wala pang pangalan yung falls na to. <laughs> Bibinyagan ko. Denden Falls to. <laughs> Yan guys, bye-bye. Yes guys, tapos na akong maligo dun sa falls. Actually, ginanito ko na yung, ano, yung damit ko para matuyo siya, di ba? Pauwi na kami. Yung mga kasamahan ko hindi naligo kasi wala pa silang mga dalang damit. Kaya ako lang nagligo. I don't want to miss every moment kasi napakalayo na pala ng lugar na to. Tingnan nyo naman yung daan, di ba? Lubak-lubak. Pauwi na. At least nakaligo ako dun sa maganda at simple pero maganda siyang malamig ang tubig ng falls. Yun. Lakaran na naman ulit. Hindi ko na dinala yung motor kasi masyadong malambot yung lupa. Bumabaon nga yung paa ko eh. Yan. <laughs> Bye-bye muna guys. Bye-bye.